Itom na kay katang. Lagi. Oo, musta man ka, boss?
<coughs> Okay na.
Ubo-ubo man lagi ka. Ha?
<laughs> Pabuo lagi nagbae na gani.
Ubo-ubo man kag naay kambyo.
What's up mga idol?
Ganiha, wa nagubo-ubo.
<laughs> Ha?
Oh.
Adi kay natabukan ko ba?
<laughs> Hala, inas
<laughs>
What's up mga idol?
kambyo. Oh. Musta?
Kumusta?
Ganda na yung GoPro mga idol.
Oo.
Ta.
Bago na.
Hindi, lain man nagkuan.
Ha?
Murag lain bitog kuha yun.
Lain oh, ano ni mo ito man.
Pero humot.
Oh.
Humot masih muta, humot lagi na. Humot humot bago.
<laughs>
Mo itom.
<laughs>
Itom yung kuha mga idol.
Oh, itom, itom kayo mga idol naman eh.
Kena, kuan mga idol, tuloy, tuloy.
Basig kuan sa kuan ron.
Hala.
Saan?
Nung
Na, saan na kubra?
gini naay kuan ni.
Asa ba?
Kanang asa man to yung suka ko no kay palito ni Ate Jocelyn imong suka.
Ay. Nandun sa ano? Lalagyan.
Hmm?
Nandun sa lalagyan.
Oh, ipagawas kay atong kuan.
Ka.
Ah, sa banata ano?
Ayan mga idol, magandang araw, magandang gabi. Sinubukan ko ngayon ang kamera dito mga idol. Oh. Itim man ang kuha mga idol. Oh.
Uy, kuwang man ni di man.
Ha?
Hitam dah ba?
Ito na ha. Mm.
Ada bas ada likod.
Mm.
Ta kuwang man ni ta.
Ha?
O man napuno.
Kaya na kator eh.
Suka na natang.
Oh kana susuka na kini.
Are tara init ang wey, lainas kamera oy.
Kuan pa ni.
Oh, ana ana diri hayag-hayag ana ana hayag. So yun mga idol, bali ay thank you nga pala dito Ate Jocelyn no, sa kamera te.
Oh, salamat.
Ayan.
Maraming salamat eh.
Hmm, subukan ko muna itong kubi-kubiin, baka may liliwanag pa dito. So ito na ate yung ano mo, yung
Yung suka na binili ni mo te ba?
mm, dire kubi oh. Dire bi oh.
Suka ni.
Ha?
Kini ta basta may masuka man ni.
Ah, ay kanang suka na tang.
Mo padong man nila.
Ay ay.
Tilaw tilaw kay
Ah, mapadong.
di ko.
Tilaw ya ka?
Tubig ko.
Hmm.
Ha?
Sige pa sige.
Okay ba? Okay mga idol.
<laughs> Ang ganyan na po na niya. <laughs>
<laughs> Kato Master Ramel.
Mm.
Ha?
Kato Master Ramel kay mo tilaw to. <laughs>
<laughs> Ah.
Kire okay na ni.
Kana nung aslom na kayo.
Ah, mura-mura magtubig. <laughs> Saman.
Okay.
Suka bitaw na?
Hmm, suka lagi.
<laughs>
Ah, vlog na ba na to na? Nag-vlog ta na eh.
Oh.
Dire ko na i-upload.
Suka ni mga idol.
Mm.
Ayan. Oh, tang.
Be.
Oh, asa man eh? Puno na ni? Oh.
Hmm.
Kung kung paano eh.
Kung pa na pero ito dungag.
Oh, i, i, oh, tang ipateng oh. Kanang kuha na sa imong kahago.
Be, usa, tulo, upat, lima, unom.
<laughs> Sa talo.
six hundred.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Isa, tulo, upat, lima, unom.
Oh. Ay, <laughs> luksusa.
Ay.
six hundred.
Ate, eh,
Salamat eh.
Oh.
eh.
Ay, six hundred.
<laughs>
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 Salamat sa ano te, sa bayad tuba te. Ito nang tuba di ko iramjo mati oh.
Uh, dalhin, dalhin ko daw sa bahay ito, mga idol, sabi ni ate.
Nay.
Tapos bahala na daw ako kung ibibinta ko ba.
Kuha na ni. Hmm, nino tungugan?
Ha?
Tungugan.
Di naman na pwede.
Ha?
Di na pwede.
Pwede.
Na naman na diha.
Ha?
Oh, to, imo tayo tungugan din na tangog suka ka.
Oh, nasuka naman ita.
Oh, wa wa may wa may tungog.
Ang kana dahil na naman kay kwarta pe tungog.
Oh, patag tungog.
Oh, dan.
Uh, unsa ba ni?
Ay, pagkulit ra na.
<laughs> Palit mga tungog.
Ayan mga idol.
Ha?
Wala, may pera na si Tatski ngayon sa kanyang tuba.
Oh.
five hundred laman usually yung maligyaan ni dito mga idol.
Oh, five hundred daw isa galon.
Hmm. Ipundo na sa balay kay magawa ko ng sinamak ba, inegosyo ko or i-deliver ka ko na dito sa lungsod no, basig isa ka libo din na sa lungsod.
Hmm. Hmm, sinamak ko na no. Hmm. one five.
<laughs> Pero pila na <laughs> pila na sa lungsod tang?
<laughs> Dako lagi na siya sa kalibo.
Ah, <laughs> mau bitang bilang.
Pila is oo.
Mahal niya dito.
Magkano yan?
Oo.
Kay suka naman eh.
Ipundo ra na ako sa balay. Ang galon tang dala na na galon.
Hmm. Adi, ay, ay, galon.
<laughs> Asa mo ko na ibutang?
Wa na ko sudlanan.
<laughs> Asa mo na ibutang?
Ha?
Amo ko sudlanan.
Wa, masih nakagalon.
Iyay.
Panay nang wa na ko sudlanan.
Hmm.
Kung mapalit mo dire mga idol, wala libre sa <laughs> sudlanan ha.
<laughs>
Libre ra kana raman doon.
Ha?
So ayan na nga, eh, hatod na sa balay tang ha.
Hmm.
Ate, ayan ate yung suka na binili mo. Kumbaga ayan mga idol, ah, kung tutuusin hindi naman yan importante sa amin talaga.
Kaya yung pala.
Yung pina- importante talaga ba mga idol, no? Pero tulong na yan ni Ate Jocelyn sa kay Tatski mga idol, no? No, para at least may nabili sa kanyang suka kasi wala naman daw bibili sabi ni Tatski niyan. Kasi may dapat may tungog.
Why kuan mo palit.
Way mo palit, wala daw bibili.
Oh, to nando katong permirong deliver. Why mahalin.
Wala na halin, no?
<laughs> Wa.
Nara diya ta.
Oh.
No.
Wala, hindi daw na ano ba doon, nabinta. Palitan na nagtungog tang.
Ha?
Palit tungog. Hindi daw nabinta yung yung bumili ba sa tindahan kasi kailangan daw yung pula, ah, orange yung kulay, dapat may tungog.
Palit ko na Gitungugan nila.
Bagong terminal.
Ah, pwede rin.
Oh.
Tungugan?
Oh, pwede lah.
Ah, dapat diya pa lang daan nagtungog na ka.
Ha?
Diya tungugan na lang nimo dan.
Mahurot lagi inom.
Ha?
Mahurot ito.
Inom ang gyapon nimo.
Ato Winston. <laughs>
<laughs> Winston.
Oy, ang talong na boss, mukbang na.
Oh. Ara yung talong mo update sa mga talong, malaki-laki na oh. Oh. Yan oh.
Bagong terminal.
Malaki-laki na yung mga tanim ni Tata dito mga idol. Oh.
Ito talong mga idol.
Mm.
Pag mukbang ba?
Mm, nang mukbang.
Hmm, pag mukbang niya.
Sir tagtalong ano mukbang.
Ha?
Sir tagtalong mukbang. Ah, si Ramil boss.
Nandun pa sa ano?
Nagkatay pa na baboy?
Oh, nagkatay.
Nagkatay pa daw sila Ramil ng baboy. May birthday daw mga idol. So mamaya pa kami aalis siguro. Hintayin na namin siya dito.
Tapos naman to nagkatay.
Nyawa man lagi si Ari diri.
Nagpasa sa baboy.
Ah. May noon. Unsa may vlog na to tang? Moro ni?
Ha?
Moro ni sumpay.
Eh, <laughs> sa mga idol kay basta di makamukbang ta karon karon kan sunod ba?
Ha. Sunod sunod upload no.
Oh.
Oy, naaday pa daw si ate. Pamukbang namong tata.
Oh.
Thank you din te. Oh, salamat te.
Oh, salamat eh.
Salamat kay.
Salamat mukbang kay bra, dako dako lang tiyan yun. <laughs>
<laughs> Salamat dito te ha, sa GoPro. Thank you talaga ate ha. Salamat dito, no?
Salamat sa GoPro, te.
Mm.
Salamat sa GoPro.
Mm. Gamit namin to mga idol kahit doon sa kabilang channel, no, kahit dito.
Oh.
Kaya yon, thank you talaga ate. Ingat ka diyan. Kaso nga lang mo, maitim no. I-adjust pa siguro ni no, may adjustan pa siguro ni.
Kasi ang brightness na yun.
Maitim man.
Oh.
Nani brightness.
Dili man na kuha ng brightness.
Wa sila na aja sila kay.
No, ito mga oh, maot man kay kadiri tan-awon.
Oh my God.
Na ano?
Wa may tools na.
<laughs>
Oh, di kanang kuan ba?
O gani.
May settings.
I-touch touch ba? Hmm.
Hmm. So, unsa man sumpayan ta dito, unsa may ka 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 na to dia?
Ano ba? Kuan.
Ka ka sa tawagan ay? Mo na ni vlog na nitang?
May sumpay mo ta.
Oh, mo na lang ni ato na ni i-vlog ni ko na may daho, may ano ang dahon mga idol, may may tubig kay tumaligsik kanina.
Malapit na yan.
Ana lang, mara na.
Ato manok ta.
Ah, sa sa ta wala ko.
Okay. Nay nagtatanong ba?
Ah, unsa may tanong?
Oh. Pero kanang mga ayo, mga idol ay sa.
<laughs> Hindi na bumawi na siya mga idol, hindi daw siya magbigay.
Ay, puti lagi mo tuba ta.
Kunti na.
Ay man eh.
Ha?
Mo na suka ni tata man ano, murag tubig man. Oh.
Tubig karon pa na gilabitan eh.
Ha? Ano man na?
Karon pa man eh.
Ay, ay, mura magtubig lagi.
Nga naman ini ka kuan matunugan mo puti.
Ah.
Oh. Sorry. Lagi kay ag puti na gikaos mga amigas. <laughs>
Puti, eh, ora ra sa tubig, parang tubig lang no, mga idol no.
Mura tubig.
Ah, ta bebe, so ta tong kuan.
B, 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 B.
Munting farm.
Subukan lang to mga idol ha, GoPro. Oh, B, B, B. <laughs> Ah, ito na yung vlog namin ni Tatski ngayon, mga idol. Update sa kanyang mga manok na ihunon.
Labok tata. Oh, sa mga idol.
Hmm.
Three months.
Labok ta, labok.
Pero
Binabadji na, umungaan man na.
di laki ni.
Mungaan man.
Okay. Na. Ay, himungaan kay ihaw ng pre. <laughs>
<laughs> Mukbang datang. May mukbang na datang.
Kanya kay dako Lami sa buwan eh.
Ah, ito pa manok.
Hmm.
Oh, kate, lami apa kapayasan eh.
Lami sa buwan eh kay
Ay.
Oh.
dako.
Kung may pangtari mga idol, may pangtari ako isa.
Mm.
Yung weko ko ah.
Mm.
Kung sino maabay dyan.
Mm, abay.
Oo.
<clears throat> No, ito, manok. Ito lang muna vlog natin mga idol, no? Oh, mao rin itong vlog, boss.
Paano mga idol? Boston.
Boston.
Boston Roundhead.
Uh, ito mga ano ginagawa niya sa mga nagko-comment ba.
Oo. Oh.
Ayan.
Yan. Pero manghingi mga idol, ay sa kay gamay pa man kayo.
Mm.
Kunti pa man to.
Kunti pa daw. Ay, hindi pa siya magbigay mga idol.
Napo pa kabok. Oh.
<clears throat>
Oh.
Asa lugar Master Ramil?
Yan.
Oh, may ano siya dito, ha?
Bolek. Bolek. Sweater.
Sure. Eh.
Bolek sweater ito, tarawa.
<laughs> Ah, paano siya nagpa
Oh. Ibinalik ko sa ano, in, yung nanay niya ba, nanay.
Mm.
Yung yung, uh, in, yung anak.
Mo ba? Ano isa pa? Okay, atong patyo ng kamera dayon taod kay kasi wadaot na po ni mainit pa.
Oh. Agko ni.
Ah, na na.
Bloodline.
Ha?
One. Dan Hats.
Danhat, danhat.
Oh, Dan Hats.
<laughs> Danhat sa mga kauing. Eto mga idol, may saging na ni Tatski dito oh. Tundan to, ililipat dito to.
Tulad nung ano namin.
Dagko na kay mo ta.
Dagko na oh, malaki na so akin mga idol oh. Ay, update ko. Ito pa mga idol oh, manok kay tata. Di pwedeng hihingiin daw. Oh, ayan.
Gamay pa kayo.
Ay, mali maliit pa. Mga idol, subok lang to. Sinubukan ko lang to mga idol kung mag-copy ba sa cellphone namin ba. Sa cellphone ko mga idol. Ayan na yung ano mga idol. Diyan natin nilagay ang patay na baboy mga idol. Tapos yan yung mahaba na siya mga idol. Oh. Ayan oh, yung nilipat nating tundan noon. So sige, iinit na siya mga idol.
Oh.
Subok lang naman to kung pwede ba to ma-edit ko sa cellphone, ma-transfer. Ano, ito lang muna. At least may five hundred na si Tatski.
Oh. Oh, maraming salamat, te.
Oh, salamat eh, Jocelyn.
Oh.
Update lang yan mga idol, no? Sinubukan ko lang tong bagong GoPro mga idol, madali lang siya oh.
Oh, maraming salamat sa GoPro, te.
Oh, may noon. Sige, sige te, salamat.
Ah.
Sa mga lahat ng silent viewers, thank you ah. Oh, oh, si si shout out tang.
Ha? Shout out ah.
Oh, di. Teka lang idol, no? Shout out lang muna be.
Oh, cellphone.
So yan mga idol, bali shout out muna tayo.
Shout out tayo.
Doon kami, kami kumuha ng ano sa last upload no. So yung kumain tayo ng talong ni Tang.
Hmm, talong.
Hmm.
Three days ago.
Yon. Salamat sa suporta at sa mga nagko-comment dito, sa mga silent viewers dito no. So unahin natin dito yung unang nag-comment, pinakauna. three days ago na na mga idol, last upload namin Tatski. Rangbangs Channel, shout out kay Rodrigo Adorna, kay Jorge Hingpit T V, George Hingpit T V.
Shout out!
Yan. Kay Rapanot, kay Rebecca Samon, Samon, Samson.
Shout out!
Yan, kay L B De La Peña. Yan, sarap.
Shout out, dol!
Tapos kay Chris Kiamo, Amko, Chris Yamko,
Shout out!
kay Sharon Murata, kay Rancel Aguilar, kay Buyin Sumama, Asuma, Buyin Suma.
<laughs> Shout out, dol!
Ayan. Shoutout kay Jocard Bungaw, kay Danny Mix Vlog, kay Dimoy, kay Vermont Flores, kay Marlon Torsindi Gupitas Vlog, ayan, shoutout tol kay Mardy Avangli, kay Dugkat Lovers, kay The Seven Kids Mix Vlog, kay eh, maraming salamat kay The Seven Kids Mix Vlog, kay Bonifacio Vapor, kay Melvin, kay Jury Bautista, ayan, kay Jim Juber, kay Alianis Carlan, kay Lisa, Li, Lisa Crueldad, ayan, shoutout sa iyo, Ghost Oracle, kay Maricor Misa, kay Arba Gabuyo, kay Joseph uh, Segundo, kay Andrew Ferns, kay Chris, uh, kay Marcel Bunhan, kay Eric Ipong, kay Rolando Kasakdalan, kay Simbrano,
Shout out! Shout out, dol! Shout out! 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 Shout out!
kay Rene Castillo, kay De Los Santos T V Vlog, De Los Santos Vlog, ayan, kay Brian Sangilan, ayan, shoutout sa iyo, kay Marites Baltasar, yun, shout out din sa iyo dol, kay Jason Born, Borny, <laughs> kay Richel Guardone,
Shout out!
Shout out!
kay Susan Lapay, kay Mitoy Kadalyo, kay Cyronico Ortiz, Cyr, ah, Cortez, Cyron Cortez, kay Raymond Ronquillo, kay Clark Catin, kay Domingo La,
Shout out!
Shout out sa inyo mga idol.
Lanoza, kay Rolando Loviti, yan shout out dola, kay Emily Dahinlay, kay Virgie Rojas, kay Jano Mendoza, kay Joseph De Silva, kay Rolando Sakdalan, kay Norlin Dulay,
Shout out! Shout out!
Shout out!
kay Randy Bermudez, kay Mystica Alibango, kay uh, Glinda Avergonzado,
Shout out!
Shout out!
kay U G T V Channel, kay Jimmy Kubol, uh, kay John Bird Byrne, kay Robert Apura, kay Burji Food Channel, kay Jonathan Prado, kay Joseph Magdura, kay balik-balik kay Bandino, Ronald, Ronald Kilaton, kay Jerry Bistar, kay Arvin Hasmin, kay Mike Agtulaw, Larry Batuon, kay Elmer Balbabuco,
Kubul. Shout out!
Shout out!
yan, kay Nian Rosel, yan, shoutout sa iyo, kay D C Vlog, kay Danilo Bautista, kay Rox Abad, Roxy Abad, kay Ilading Reyes, kay Ran uh, Rene Pacanya, kay Julius Adventure T V, ayan, kay Randy Kilat, kay Jima Dumalag, kay Buyin Suma, kay Milagrosa Dios,
Shout out, dol! Shout out!
Shout out!
at saka kay Francis Bill seventy-five. Yan mga, yun lahat nag-comment dito mga idol sa last upload namin.
Shout out mga idol!
Maraming salamat. At ito mga idol, pasensya na muna. Subok lang to mga idol. Subok lang talaga to kung okay ba siya pag ma-edit ba. Thank you. Hanggang dito lang to. Abangan yung mga gagawin namin lalo na sa Ramjo Vlog Official mga idol.
Oh, thank you mga idol!
Thank you. Bye-bye mga idol.